Ang hamburger ang isa sa pinakasikat na fast food sa buong mundo. Kumukonsumo tayo ng bilyong-bilyong piraso nito sa loob ng isang taon. Ngunit alam mo ba na dahil sa paborito nating pagkain ito ay maaaring mabura sa mapa ang ilan sa mga bansa sa mundo? Paano ito mangyayari? Ang mga bansa tulad ng Maldives sa Indian Ocean, Kiribati, Marshall Islands, Tuvalu, Nauru, at iba pang Pacific Island Nations ay maaaring tuluyang mawala sa susunod na mga dekada. Ang mga teritoryo ng mga bansang ito ay binubuo ng mga atol o maliliit at maninipis na isla kung saan walang matataas na anyong lupa tulad ng mga bundok o burol ang mga ito. Sa makatuwid, ang mga lugar na natukoy ay masasabing mga low-lying area at napapalibutan ng malawak na karagatan. Ang ekonomiya ng mga bansang ito ay nakadepende sa mga produktong pang-agrikultura tulad ng tubo at ng mga niyog. Nakakatulong din ang kita mula sa turismo gaya ng mga beach resort sa mga sikat na holiday destination tulad ng Maldives at Fiji. Ngunit sa lahat ng nabanggit, ang mga produktong nakukuha sa malawak na karagatang nakapalibot sa mga bansang ito ang pangunahing kinabubuhay ng mga mamamayan dito, tulad na lang ng pangingisda at pagkuha ng iba pang yamang dagat. Ngunit bagamat maraming biyaya ang nakukuha na hatid ng karagatan, ito naman ngayon ay nagdadala ng matinding panganib. Sa loob ng ilang taon kasi ay unti-unting nilalamon ng dagat ang lupain na dati pinagtatayuan ng mga bahay at iba pang istruktura. Ang mga mamamayan ng mga bansang ito ay pinipilit isalba ang kanilang mga bahay at lupain sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga dike o mga batong pangharang sa malalaking alon na pumapasok sa kanilang mga lupain. Isa pa sa problemang hatid ng pagtaas ng lebel ng karagatan ay ang pagkakontamina ng maiinom na tubig. Dahil nga ang mga bansang ito ay kakaunti lamang ang ilog at bukal, ang kadalasang pinagkukunan ng mainom na tubig ay ang mga deep well o mga balon na sa kasalukuyan ay pinapasok na rin ng tubig alat mula sa dagat. Dahil dito, apektado na rin ang iba pang pinagkukunan ng kita at pagkain ng mga tao doon dahil hindi akma ang tubig alat para sa mga mahalagang pananim. Ulit, dahil ang mga malaking bahagi ng bansang ito ay mababa ang elebasyon, ang tumataas na dagat ay higit na nakakaalarma dahil pag ito ay nagpatuloy, maaaring ang mga mamamayan ng bansang ito ay tuluyan ng mawala ng lupaing matitirhan. Ngunit ano nga ba ang koneksyon ng isang burger sa dahang-dahang pagkalubog ng mga bansang ito? Well, ito ay may kaugnayan sa global warming o ang sinasabing pagtaas ng temperatura sa ating atmosphere na nagdudulot ng pag-init ng ating mga karagatan.
Bukod sa malalakas na bagyo at matitinding tagtuyot, ang isa sa masamang epekto ng pagtaas ng temperatura o pag-init ng ating mga karagatan ay ang pagkalusaw ng malalaking volume ng yelo sa ating mga polar region na sanhi ng pagtaas ng level ng tubig sa ating karagatan. Ngunit ano ulit ang koneksyon nito sa pagkain natin ng hamburger? Sinasabi ng iba na natural lang ang pag-init ng mundo. Ngunit isa sa mga sanhi ng pagpapabilis nito ay ang mga tinatawag nating greenhouse gases. Ito ang mga gas na sanhi ng greenhouse effect, kung saan ay natatrap ang init galing sa araw sa loob ng ating planeta dahil nahaharangan ito ng mga gas na iyon. Dahil sa natrap na init, napapalala nito ang global warming at pagpapataas ng level sa tubig sa ating mga karagatan. Isa sa mga greenhouse gases na ito ay ang methane. At isa sa malaking pinanggagalingan ng methane ay ang mga bakang pinagkukunan natin ng beef products gaya ng burger. Ang nilalabas na methane gas galing sa sikmura ng baka sa kanilang food digestion at ang mga duming nilalabas nito ay humahalo sa ating hangin at nagko-contribute sa greenhouse effect na nagresulta sa global warming. Nasa mahigit na forty percent ng methane emission ang nanggagaling sa pag-aalaga ng mga baka at iba pang livestock animals. Nababawasan din ang mga punong maaaring humigop ng mga gas tulad ng carbon dioxide na isa ring greenhouse gas dahil sa pagputol ng mga ito para gawing farm o pastulan ng mga bakang inaalagaan. Kaya kung mas mataas pa ang demand sa beef products gaya ng pagkain natin ng mga hamburger, tataas din ang emission ng methane mula sa mga hayop na ito. Dahil dito, mas bibilis ang global warming. Tuloy na malulusaw ang mga yelo or ice caps sa mga polar region. Tataas ang level ng tubig sa ating karagatan at sa huli, maaaring lumubog ng tuluyan at mabura sa mapa ang maliliit na bansang ating nabanggit. Ang mga bansang tulad ng Maldives at Kiribati ay naghahanda sa posibleng paglubog nito, kaya may balak na silang bumili ng lupain sa mga kalapit nitong bansa upang doon ilipat ang kanilang mga mamamayan kung tuluyan ang hindi matirhan ang kanilang mga lupain. Nakakalungkot mang isipin, ngunit ito ang nangyayari sa kasalukuyan. Para sa iba pang mga facts at stories na iyong magugustuhan, subscribe na sa ating Ritsilog channel. Salamat sa panonood, hanggang sa muli!